May nagtrending nga sa TikTok at ito ay gagayahin din natin. Syempre, ito to, kapag ginamit mo tong tali na to sa paggawa ng yelo or ice candy ay mapapadali nga pagbuhol nyo. Kung nahihirapan nga kayo, bakit hindi nyo to subukan? So ako, mas napapadali ako sa pagtatali kasi sobrang expert ko na dito. Eto, susubukan ko naman gamitin tong tali kung mahihirapan ba ako or magagawa ko siya. Eto na nga, tara subukan na nga natin. Ayan nga, sinusubukan ko na magtali. Akala mo naman magagawa ko. Feeling ko, hindi ko to magagawa. Diba? Pero tignan natin, try natin. Sinunod ko lang naman yung napanood ko. Ayan, tinali. Pagkatapos, hindi ko alam kung saan nga ba pwede ilusot tong ginawa ko na to. Tingnan mo. Ngayon pa lang nabubutnot na ako, pero susubukan natin hanggat sa matutunan natin yan. Hindi kita susukuan. Sige. Ayan. Hirap na hirap na nga ako dyan. Diyos mio, day. Hindi ko alam kung tama ba yung pinagagawa ko na to. Sa iba kasi sa akala mo sobrang dali, diba? Kasi pinapanood ko talaga kanina yun. Sobrang dali. Kaya naman naisipan ko ding itry to ngayon. Ayan. Ngayon ko lang kasi napanood yung life hack na yon. So, sinubukan ko. Mukhang hindi ko magagawa. Lagay na yun. Tingnan mo, nakasumalmal na yung pagmumukha ko dyan. At malapit na nga akong mabad trip dyan. Diyos mio. Nakakunot na nga yung noo ko. Tingnan mo. Nagsasalubong na yung dalawang kilay ko pag nabubutnot ako or nabubwisit, ganon. So, ayan nga. Kahit anong gawa ko sa tali, yung tali lang ang sumasama, hindi sumasama yung plastic, pinaka-plastic. Diyos mio, paano kung hindi mabubutnot yan? Hindi ko talaga matutunan. Ayan, kung saan saan ko na nga pinapasok yung tali. Pag hinila mo, kita mo mangyayari. Ala din. Nangangawit na kasi yung kamay ko din dyan. Kaya nababad trip na talaga ako. Nab- napapabugtong hininga na lang ako. Diyos ko, napapabugtong hininga na lang ang itsura mo, day. Ayan nga, nangangawit na talaga yung kamay ko dyan. Pero sige, itutuloy ko pa rin. Titignan ko talaga kung magagawa ko talaga tong pagbuhol na to. Parang feeling ko mas mapapadali buhay, eh buhay ko to. <laughs> Mapapadali buhay Mapapadali yung paggawa ko ng plastic ng yelo or ng ice candy sa pagbubuhol kaysa dito. Nakakunot na talaga yung noo ko. Diyos mio, dahil marimar. Diyos ko. Ayan, nakakailang try na nga ako, hindi ko pa rin talaga magawa. Malapit ko na nga ito sukuan. Kapag hindi ko kasi nagagawa talaga sinusukuan ko kagad. Pero sige, tatry uli natin. Ganyan kasi talaga yung nakita kong pagbubuhol kanina. So, naiinis na, malapit na mapikon. Diyos mio. Sige. Sige. Ayan, tali. Hindi ko malaman kung saan ko talaga ilalagay yan, taling yan. Sige. Sige, kaya mo yan. Nakasimangot na nga ako dyan, nangangawit na yung dalawang kamay ko. Pero eto, tuloy-tuloy pa rin tayo. Ayan na nga. Hindi ko pa rin natutunan at nabuhol lang na todo yung taling hawak ko. Gamit ko nga pala dito, sintas ng sapatos. Kinuha ko pa nga. At ayan nga, na, kita nyo naman, nagkabuhol lang talaga, hindi buhol na buhol do sa pinakakuwan. Kasi ganun lang talaga yung nakita kong technique na pinakita nung nasa TikTok. Pero yung sa kanya nabuhol yung pinakatali mismo eh. Pero yung sa akin, hindi ko alam kung bakit tali talaga yung nabubuhol lang, hindi kasama yung plastic. Eh, ganun lang naman, ginaya ko lang naman kung ano yung talagang step by step na ang ginagawa nila. Diyos ko, nababad trip na talaga ako dyan, no. Talagang nakasim-, nakasimangot na ako dyan, sa totoo lang. Ayan. Tapos, buhol uli. Pinakikita pa paano ko ginagawa. Hindi ko nga alam kung tama ba to. Ayan. Sige, buhol lang buhol. Pagkahila ko, tingnan mo naman nangyayari. Ganun din. Kasi ganun yung ginawa lang niya ta, nila, nung napanood ko. Kung ano yung napanood ko, ginaya ko lang siya, pero <laughs> hindi ko magawa. Parang para sa akin, yung etong technique na to, hindi para sa akin to. Kasi mas madali sa akin yung pagbubuhol talaga. Tsaka maganda, maganda yung paggawa ko ng yelo actually. So, etong ginamit ko kaninang mineral bottle, ay mineral bottle, ay mineral bottle yung paggagawa namin ng yelo. Pero kapag eto, content lang, kaya sa gripo ko lang muna kinuha yung tubig kasi marami kaming <laughs> yelo sa ref, hindi na kasya. Kaya nilagay ko na lang sa, nilagyan ko na lang ng tubig sa gripo para naman pag natapos ko na to, pwede ko nang itapon na lang, gano'n. Diyos ko, hirap na hirap na ako dyan. Tingnan mo, gigil na gigil na ako dyan. Gusto ko na nga ihagis yan. Gigigil na ako kasi talaga hindi ko talaga magawa. Masakit na nga yung ulo ko dyan. Hindi ko alam kung bakit ayaw, hindi ko pati itigil yan. Ginagawa ko na yan. Diyos ko. Yan, sige. Kala mo mapapadali ka sa pinagagawa mo. Lalo lang ako nahirapan dito. Mas gusto ko talaga yung talagang ako yung nagtata, nagbubuhol. Diyos mio, tingnan mo naman. Wala lang, hanggang sa pinakadulo, hindi ko pa rin siya magawa-gawa. At ito nga, nakakunot at nakasimangot na nga yung pagmumukha ko dyan. Tingnan mo. Diyos ko. Ala lang, kabuhol-buhol na naman siya, kaya tinigil ko na yan. Ititigil ko na yan sa bandang huli. At nabubutnot na talaga ako sa sarili ko. At ayan, tingnan mo, wala talaga. Lalong mas nabuhol na buhol. <laughs> Gigil na gigil yarn. Diyos mio, sumasakit. Hindi ko talaga magawa yung technique sa TikTok. So, masasabi ko, ayoko na subukan kasi hindi mapapadali ako dito sa paggawa nitong yelo or ice candy. So, mas gusto ko pa yung binubuhol ko. Kasi sa akin, sobrang expert ko na talaga dito sa pagbubuhol ng plastic. Ng, pag gumagawa ko ng yelo, sobrang dali lang sa akin. Pero mas nahirapan ako dito sa pag may gamit pang tali, et cetera. So, sa iba, mas madali sa kanila yung ginagawa na to. Sa akin, nahirapan talaga ako. Ewan ko ba kung bakit pinahirapan ko pa yung paggagawa ko na yan. Diyos mio. Um, naiinis na ako dyan. Kaya gagawin ko na lang, kita mo, binuhol ko na nga <laughs> lang pagkatapos. O, diba, mas expert talaga ako sa pagtali eh. Tingnan mo, mas madali talaga. <laughs> Tina- tatapon ko na nga yan sa buwisit to. Tinapon ko na. <laughs> Sige, bye!